Hi Virgo, March 2024. Ito na po ang inyong reading and let's start. Kuha lang tayo ng ilang messages para sa inyo. As usual, mensaheng gabay lamang po. Virgo, March 2024, anong maiwan natin para sa kanila? Message? Okay, agad-agad. The Seven of Swords. Add pa tayo dyan. Virgo. Okay, may umaangat. Page of Cups. Paisa-isa. Okay, yan na. <clears throat> The High Priestess. And, uy, dalawa pa pala to. Urong natin. High Priestess, the Temperance card reverse, and the Page of Wands. Okay. So, I see new beginnings. Or, eto kahit sa simpleng pakiramdam. Tayo po ay general message. Ano? Kumbaga, maaring ito yung ilang kinikrave or yung cravings nyo right now. Yung ilang bago. Or something bago naman. Or magbago. Bagong simulain. Maaring meron kayong gustong gawin. But somehow, hindi balance right now. Or hindi nyo pa siya maharap ngayon. Dahil sa ilang challenge, sa ilang test ng buhay. Or hindi nagbabalanse nga as I've mentioned. Or maybe isang message po ito na ito yung best month, March 2024, to step out of your comfort zone. The Page of Wands. Maraming pwedeng marating pa ang isang Virgo. There's so much in life na pwede pang i-offer sa'yo. Limitless po. Pero yun lang, minsan talagang kusa tayong merong kinakaharap talaga na ilang mission, ilang pagsubok, ano. Okay. Merong pag-angat ng travel for some of you or communication area. May ilang ganap dyan kung saan pwede kayong ma-involve or yan talaga yung pinapriority ng ilan. Travel, halimbawa, meron kayong ilang inaayos na documents, travel documents, visa, ganyan. Patungo pa sa pwede niyong madiskubre, mapuntahan, Paglalayag, ayan. Sabi ko nga, limitless po. Marami pa kayong pwedeng magawa. May ilang bagong simulain, kahit sa simpleng ideya pa lang to or pagpaplano. Page of Wands, the High Priestess. Umangat po dito yung iyong spiritual connection or spiritual exploration kasi malawak. May para bang expansion at travel. So kahit sa inyong mga sariling pakiramdam, parang ang layo ng nararating nyo or nabe-vision yung kayo na ang ganda. Pero huwag kayong ano lang dito. Panghihinaan of course ng inyong mga tiwala na baka wala na. Okay? Dahil meron at meron pa kayong magagawa. Uulitin ko, may ilang bago pang simulain. Minsan, kailangan lang din natin magtiwala syempre pa sa ating sarili, sa bawat hakbang mo, sa bawat proseso na pwede mong pagdaanan, ayusin, at syempre pa sa Kanya, yung inyong connection sa Kanya. Sobrang nag-highlight dito, Virgo, yung spiritual, sabi ko nga, connection. Maging ano pa man po ang inyong faith, napakahalaga bilang siya ay nakasentro dito, to trust your faith. Maging ano pa man ang iyong religion. Ang ating nag-iisang creator, meron ka ditong gabay. Okay? Hindi kayo nag-iisa. Your journey is being guided po. Follow your heart, okay? Kung ano man tinitibok ng puso mo ngayon, pagdating man sa passion or sa love life. Actually, nag-highlight din ngayon ng usaping relasyon. Para sa ilang Virgo, maaaring merong paglalim ng koneksyon or may new beginnings sa part na yan. Maaaring merong ikakasal or magplanong magpakasal. Kung hindi man mag-apply sa inyo, ay maaaring may kaugnayan sa ilang miyembro ng pamilya. Kasi dito, again, pumapasok yung religion. Meron talaga magpo-propose. May love or marriage proposal. <clears throat> Itong limitless. Sabi ko nga, ang daming ganap. Kung hindi yan mag-apply, merong pwedeng magbuntis. Ako po ay hindi isang medical advisor. Simpleng tarot card reader lang tayo. Pero may paglalim pa sa koneksyon. May pag-add. May ilang bago. Okay? Pero wag niyo lang hahayaan na itong enerhiya na to, kahit sabi ko nga, sa cravings niyo eh, yung mga gusto niyo pa, yung sinisik pa ng inyong mga puso, hinahanap pa niyan. Huwag niyo lang hayaan na mabaliwala yan. Dahil lang, pakiramdam niyo ay wala na. Paangatin niyo yung init, okay? Again, sa passion man, sa inyong trabaho or kapareha. Dahil meron at meron pang bago.
So, prioritize yung positive outlook sa buhay. Hindi pa natin <laughs> nare-record. Mukhang kailangan kong isama yon. Hindi natin na-record yung ilang na-mention natin, pero i-edit ko na lang yan dyan, okay?
Pasensya na po sa panakanakang pause dahil nag-water break tayo, inatake tayo ng ubo. Okay, ano pang madadagdag natin dito? Temperance reverse, guys. May ilang imbalances. Katabi-katabi niya, spiritually, sabi ko nga, positive kayo dapat. Paangatin niyo yung positivity na hindi madali. Lalo pa nga po kung meron kayong ilang personal na laban, yung ilang task, yung ilang challenge sa realidad, iba-iba tayo ng sitwasyon. Kung hindi masyadong madali yan, kahit pa sa mga panahon na parang hindi niyo na mapanghawakan, tiwala pa rin. Humugot kayo doon sa kahit kakaprasong lakas na meron kayo or pwede niyong paghugutan. Okay? Na ibabalance naman ang mga bagay-bagay. Yung positivity. Stay positive, laban tayo. If this is about your health, ito hindi isang health advisor ang Moonchild. Dahil nga sa limitless yung ating nakikita, parang minsan nakaka-drain yan, di ba, ng energy. So, prioritize your health din. Ayun lang. Pakiramdaman mo rin ang iyong sarili. Trust your feelings, trust your intuition, yung pakiramdam mo kung anong kailangan mong gawin. Maaaring hindi ka nagkakamali dyan. But, syempre pa, kailangan dyan, ay positive tayo. Work-life balance.
Ayun, improvements. Spiritually, or even physically, mentally. Tiwala lang. Stay positive. Na hindi madali aking ulitin, pero wala naman tayong iba minsan, wala tayong choice kundi ang magtuloy. Magtiwala pa rin. Kailangan nyo paangatin, ulitin ko yung init, init, yung fire in you, Virgo, na walang imposible. Marami pang ganap. May ilang bago pa. Okay? Sige. Kuha tayo dito ng advice. Advice, Virgo. Anong maiwan natin para sa mga Virgo? Anong ma-add pa natin dito? Final advice, words, March 2024. Virgo, ayan na. Don't let your past hold you back. Bakit ito yung umangat? Your dreams need a practical plan. Don't let your past hold you back.
Okay. Maaaring ito na yon, yung ilang imbalances na hindi nyo mabigyan ng pag-aksyon. At para sa ilan sa inyo, okay, hindi kailangan mag-apply, ay nagiging dahilan marahil yung ilang pinagdaanan nyo from the past. So sana, hindi yun maging reason para mag-hold back pa kayo doon. Okay, let go. Release. Harapin nyo na itong mga bago pa. Kanina ko pa naman mention yung new beginnings para sa inyo. But your dreams need a practical plan. Ayun, baka, okay, minsan napapressure tayo. Baka napapressure naman kayo masyado kasi yung nakikita nyo kayo, masyadong, as a Virgo, may pagkakataon na very orderly, organized. You need to have a practical plan. Unti-unti. Iwas pressure. Take it easy. Okay? One step at a time. Ayun lang. Okay? Yan yung mensahe na maaaring marahil kailangan niyong marinig ngayong buwan ng Marso 2024 para sa inyo, Virgo.